Nay? Uy! Nay, sandali. Sandali lang po. Nay. Uy! Ano nangyari? Santa Patris Benedicti. Kusang Krisit Miro Sunda Kusit Miro. Oh! Uy, di pa ako nakaorasyon. Ang bilis niya. Sabi mata katatay mas nagkode. Ayan mga idol. Ano kaya naman? Hala! Ay! Ay! Oh! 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 Salve mata katatay mas nagkode. Oh! Mm. Ah. Hala! Dinala pa rin niya yung sako mga idol. Munti ka na. Nakita ko parang... Oh. Oh. Saan na kaya yung matanda na yun? Malapit na magabi. Ayan mga idol. Continue tayo, continue tayo. Oh. Hinahanap ko. Habang nawala, habang nag-off cam tayo mga idol, nag-cut na ako sa video. Hinanap ko talaga dito nang hindi po naka-video ngayon. Nag-video na ako. Hinihil ako sa kakatakbo. Huh. So ngayon hanapin natin yung matanda na may dalang sako. Samahan niyo ako. Samahan niyo ako. Tara. Nilibot ko na dito mga idol. Wala talaga. Saan kaya siya nagpunta? Oh. Diyos ko. Hindi pwede yun. Baka aswang yun, may biktima ba? Delikado tayo dito. So sa lahat po ng nanonood ngayon, sa lahat ng nag-aabang ng bago nating upload, eto na po, ano? Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Mga idol, hindi po basta-basta to at talagang napapagod din ako sa ginagawa ko. Pero trabaho ko to para sa inyo to at sana panoorin nyo ang video na to hanggang dulo at pa-share na din, no, sa lahat ng nanonood ngayon. At paki-comment na din mga idol, no, kung anong gusto nyong i-comment, bahala na kayo dyan. Basta panoorin nyo mga idol, nahihirapan na talaga ako pero go lang ng go. Laban lang sa mga pagsubok. Kaya samahan nyo ako ha. Tara. May uwak. Parang may na, mga idol, may narinig akong uwak. Kasi ano yan eh. Abyan niya ng aswang. No? Abyan niya ng aswang mga idol. Di kaya aswang talaga yung matanda na yun. <sighs> Diyos ko. Nakakatakot naman talaga dito mga idol. Kaya wala na, wala na tayong choice kundi hanapin natin yung matanda. Baka may biktima siyang tao dito. Ay, Diyos ko.
So ayan mga idol, pasen- pasensya na po kung medyo nahihirapan din ako dito kasi hindi po basta-basta yung trabaho ko. Ang dami ko talagang uh, ano uh, gawin. Tapos an, uh, dapat mag-ingat ka sa kasi maraming ahas, hindi lang ahas, may masasamang tao dito, may mga aswang, mga kakaibang nilalang sa area na to, kaya hindi basta-basta, no? Kaya sa lahat po ng mga viewers ngayon, samahan niyo po ako. Hanapin natin yung matanda, sabayan niyo ako ha. Mga idol. Ay! Nay? Uy! Nay, sandali. Sandali lang po. Nay. Uy! Ano nangyari? Gusta Patris Benedicti. Kusang Krisit Miro Sunda Kusit Miro. Oh! Uy, di pa ako nakaorasyon. Ang bilis niya. Salima taga tatay Mister Korde. Uy, parang hindi siya matanda yung galaw niya mga idol. Diyos ko! Kusada Patris Benedicti. Kusang Krasit Mihilok Sondrako Sit Mihidox. Vadritro Satana. Nang gumuso di Benebana Sans Malakole Vasip Sibinin Abibas. Ay! Uy! Oh! Yung matanda. Yung matanda mga idol. Galit na galit siya. Uy! Bilis! Hala, tumakbo na. Dala yung sako. Matakot yata sa ating orasyon. Ang bilis niya tumakbo. Mga idol, ang bilis niyang tumakbo. At takot na takot siya sa aking orasyon mga idol. <clears throat> May naamoy ako. Ang langsa dito. Hala. Ang langsa dito. Alam ko nandyan ka lang nagtatago. Hindi ka makakawala sa akin. Hanapin kita. Hala. Yung, yung sako. Ano kayang laman ito? Hmm, medyo maamoy. Hala.
Ayan mga idol. Ano kayang laman? Hala! Ay! Ay! Hala! Oh! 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 Salve mate ka tatay mo sa kuli! Oh! Mm. Hala! Dinala pa rin niya yung sako mga idol. Munti ka na. Nakita ko parang buhok yung... Huwag kang tumakbo. Ay, yung, yung nasa loob parang maitim, parang buhok. Parang ulo. Ah. Parang ulo mga idol. Parang ulo ng tao. Nakita niyo ba? Pasensya na, hindi ko nalapitan yung laman ng sako. Kasi bigla niya akong sinunggaban. Walang hiyang matanda na yun. Hindi ordinaryong matanda mga idol. Ang lakas niya at ang baho na. Oh, tabi-tabi po sa lahat ng kumakain ngayon ha. Gusto ko lang i-explain. Huminga muna tayo. Yung matanda, maamoy siya. Tapos yung laman ng sako parang may buhok sa loob. Yun. Hindi ko masyadong naano kasi bigla na siyang umatake sa akin. Mga idol, totoo talaga na may biktima yung matanda mga idol. Parang tao yata yung biktima niya. Uy, parang may tumatakbo dito banda. Saan yun? Parang dito galing. Hmm. Naaamoy kita. Malangsa banda dito. Mm-mm, malangsa nga. Alam ko nagtatago ka lang dito eh. Naamoy ko yung langsa. Naamoy ko yung langsa dito banda mga idol. Hmm. Hala, hala, hala! Oh! Sabi mo kita tayo sa panig. Walang hiya ka! Ah. Ah! Nakatakbo pa. Aswang ka matanda ka.
Pabigla-biglang sumulpot eh. Mag-ingat tayo mga idol kasi nag nagtatago lang siya sa mga puno ng saging at sa mga damuhan. Ang bilis niyang magtago. Kahit araw ngayon, may biktima siya. Siguro gutom na gutom itong matanda na ito. Gutom na gutom siguro siya kaya kahit araw, naghanap siya ng kanyang mabiktima. Walang hiya, pinasok pa sa pinasok pa sa, sa sako. Grabe yung pag-atake niya. Hindi siya mapigilan ang lakas niya. Ayan mga idol ha. Sa lahat ng mga viewers ngayon, sana malaman nyo to na malakas talaga yung matatanda mga idol kaysa mga batang mga aswang. Marami na po akong na-encounter. Kung maniniwala man kayo o hindi sa, pa, sa vlog na to, nasa sa inyo na po yun. Pero gusto ko lang i-explain sa lahat ng mga viewers natin na kapag matanda na po talaga yung aswang, ang lakas niya mga idol. At kapag, kapag malapit na po yang mamatay, ay meron po yang iluluwa na parang may kapalit po na parang bola na itim na ipapalit niya doon sa bago ring aswang, no? Yun po yung alam ko lang po sa sarili ko. Kaya kung maniwala man kayo o hindi sa vlog na to, bahala na po kayo. Basta, hindi po basta-basta ang vlog na to. Nag-iisa lang po talaga ako dito sa area na to. Nakakatakot. Nakakatakot talaga dito. Pero laban lang tayo ng dahil po talaga sa inyo. Marami na po tayong subscribers. Uh, marami po tayong supporters. Ginagawa ko to para sa inyo. Naghanap po tayo ng mga ganyan, no? At yun, min- minsan nga mga idol, gusto ko lang ipaliwanag kahit delikado ngayon sa lugar ko ngayon, ngayon na mismo. At minsan na makablog pa tayo ng mga magjowa, makita natin kahit aswang yung iba-vlog natin, nakakatakot, pero makita natin magjowa kasi parang uso na dito yan, no? Yung sa mga taga-bundok na dito lang sila nag ano, nagbimbangan talaga, parang ganyan ba, naaktuhan po natin. Kaya yun po yung talagang i-explain ko sa inyo. Ngayon, matandang aswang na naman yung na-encounter natin. Shout out sa lahat na nag uh, sa lahat ng nag uh, nagsabi sa akin, sa lahat na nag ano ngayon sa akin dito. Hindi ko lang bigyan ng pangalan kasi talagang siya po nagsabi sa akin na balikan ko dito kasi may nakita talaga siyang kakaiba, no? Ito pala, matandang aswang. Marami dito mga idol, kahit mga batang aswang, magjowang aswang, lahat po nandito talaga, no? Talagang nakakatakot.
So ngayon, sana kaya siya nagpunta dito? Nagtatago lang yan sa mga damuhan eh. Sinunggaban pa niya ako. Akala niya siguro matatakot ako sa kanya. Walang hiya siya. Hindi ako takot sa kanya. May orasyon ako. Siya yung takot sa akin. Yan mga idol. Kaya gusto ko lang ipaliwanag talaga sa inyo yung nangyari, no? So ngayon mga idol, kahit delikado po ngayon, kahit bigla, biglaan tayong sunggaban ng aswang dito o yung matanda na, pero alanganin siya kasi may orasyon tayo at takot siya sa mga ganyan mga idol. Kaya kampante po akong nagsasalita ngayon sa inyong harapan dito sa video na to. Pero yung isipan ko po ay nasa paligid, no? Nagsasalita po ako pero yung isipan ko nasa paligid kung biglang sumugod ba. So ayan, gusto ko lang i-explain talaga sa inyo na napakadelikado po talaga ng trabaho ko ngayon. Makaapak tayo ng ahas, makagat tayo ng mga insekto, mga aswang pa. Ang daming mga kababalagan dito, pero patuloy pa rin tayo. Kaya samahan nyo ako kung saan man tayo hahantong sa vlog na to, sa subscribe sa channel ko. Samahan nyo ako, kaya mag-subscribe kayo. Mag-subscribe kayo. Ano yun? Tandaan nyo, mag-subscribe kayo ha. Asahan ko yan sa inyo mga idol. At huwag kalimutan, i- i-bell on nyo yung ano para updated kayo. Nandito. Nandito siya. Nakita ko siya. Ang bilis.